Ito na lang ang gawin natin para masaya. Kunyari nasa set tayo, di ba, ng Pepito.
Opo.
Pwede?
Yes.
Nagtitiktok ka, mahilig ka sa TikTok.
<laughs> Si Ate Mane!
<laughs> Halata ka naman eh.
Nadadamay ako!
Oo, nagtitiktok. Ikaw natutulog, ikaw nagbubulaklak dyan. Oo, sige nga.
<laughs>
Oo, subukan natin.
Okay.
Oo, subukan natin.
Ano to? Ano to? Pero tumayo?
Oo, pwede
Ready? <laughs>
Fight!
Ang guys,
dito.
Oh,
bahala kayo dyan, ha?
Tulog lang.
okay, go.
Uy, ano to?
At habang ginagawa yan, magfa-fast talk tayo. Oo, subukan natin.
Oh my God! Grabe yung multitasking nito!
Oo, sabi ni Bitoy, ito daw ang dapat gawin ko. Okay? Oo. 4, 3, 2, 1, action!
Oh no!
Okay, Janna, matalino o maganda?
Mahirap po yan! Maganda!
<laughs> Robert Patrick.
Ako pa rin po yan!
Ikaw yan, ikaw pa rin.
Ah! Robert!
Marupok, maputok. <laughs>
Ma! Maputa ka!
1 to 10, Janna. Dapat tuloy-tuloy lang.
Oh, okay.
Bulaklak, natutulog. Gaano ka ka-wild noon? 1 to 10.
9!
1 <laughs> to 10, gaano ka kasaya ngayon?
10! Super 10!
<laughs> Mosang, habang ika'y tulog, baby o honey?
Ah, baby!
Pepito, Elsa?
Naku, hirap niyan eh!
Ah! Ayusin mo yung sagot mo!
<laughs>
Dahil babae ko si Bakit?
Marites, Marisol? <laughs>
Ah, Marites!
1 to 10. Mosang, gaano ka kaganda?
1,000%! Bahala kayo!
<laughs> Gaano ka kawais?
Mga 9, 9 pa lang, 9 pa lang.
Jen, bulak o bulaklak? Ayan na.
Bulaklak.
<laughs> Okay. Jen, forever sexy, forever beautiful.
Forever beautiful.
Jen, malaki o maliit?
Malaki!
Jen, 1 to 10, ilan ang naging boyfriend mo?
Oh my God.
Bilang.
Nako, oh, ayusin mo yan, ayusin mo yan.
Oh. Alin? Yung legal, illegal.
Legal or illegal? 5.
<laughs> Jen, 1 to 10, gaano ka ka-sexy?
Ano sa inyo?
<laughs> Para sa inyong lahat, sa Pepito Manaloto, sino ang mabilis mapikon?
Ay,
Ate Mosang!
Ate Mosang.
oy, bakit ikaw din eh? Ikaw din!
Hindi, ikaw na lang!
Hindi, ikaw!
Ikaw!
Hindi, ikaw!
Mamaya na. Lahat, ang maraming baong pagkain.
Ito.
Jana!
Ang maraming <laughs> baong chismis.
Jana!
Ate Mane!
Oy, hindi!
Si Ate Mane!
Lahat kami! Si Ate Man eh! <laughs>
Si Ate Mane!
Ang maraming bagong hugot.
Ay, lahat!
Lahat kaming
Lahat.
Lahat,
tatlo.
Ang madaling utangan.
lahat. Eto! <laughs>
Kuya Bitoy! Si Kuya Bitoy! Si Kuya Bitoy!
Si Kuya Bitoy! Si Kuya Bitoy!
Ang <laughs> madalang manlibre. <laughs>
Madalang?
Arthur!
Ah! Ay, si Arthur,
Oo,
Okay,
si Robert.
totoo.
guilty or not guilty? Nanakawan ng halik.
Not guilty.
Not guilty.
Oh.
Not guilty.
Okay.
Yeah.
Guilty or not guilty? Nanakawan ng gamit.
Guilty.
Guilty.
Not guilty.
Guilty or not guilty? Nagkagusto sa may jowa.
Guilty!
<laughs> Oh!
Guilty!
Yes.
<laughs> Guilty or not guilty?
Let's go for guilty.
Niligawan ng may asawa.
Guilty!
<laughs>
Guilty!
Yes.
Guilty or not guilty? Nanugod ng babae.
Guilty!
Guilty!
<laughs> Nag-isip.
Oy, oy, oy.
Ay, not guilty.
Nanugod?
Oy,
<laughs> Guilty or not guilty? Nanugod ng kapitbahay.
Guilty!
Guilty!
Not guilty.
Okay, ito dapat
<laughs>
Guilty!
sabay-sabay ha. Lights on, lights off. Go!
Lights on!
Off!
Oh, bye, <laughs> bye, bye.
On the on!
Happiness or chocolate?
Happiness!
<laughs> Best time for happiness.
All the time!
<laughs> Mananalo kayo ng loto. Anong unang bibilhin mo, Janna?
Bahay.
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 Aba, maraming bahay ang mabibili. Maraming maraming salamat.